Ang topic na pag-uusapan po natin ngayon ay kung dapat bang paliguan muna sila bago pakainin. So, ayan po yung topic natin. O baliktarin natin, papakainin ba natin sila bago sila paliguan? So, ayan po yung topic ng discussion natin sa araw na ito. So, tingnan natin at ibibigay ko kayong sagot sa inyo. Maya-maya lang. Yan, magandang umaga mga kasaka. Kung bago kayo sa channel ko, please subscribe lang po kayo. Kung kayo naman po ay nakasubscribe na, please, please, manood kayo sa mga videos ko at ating alamin kung ano yung mga kaalaman sa pagbababoy sa backyard kagaya dito. So marami akong topic na inyong matutunan at i-share natin yung iba pa nating mga natutunan para po tayo ay magkaroon ng laganap na kagalingan, kahusayan sa pag-aalaga ng baboy. Siya nga pala, ako po ang inyong gurong magsasaka. Yan po ang pangalan ng aking channel. So, ayan po, start na po tayo ulit. So, ang mga practice natin sa pagbababoy ay iba-iba. Itong aking sagot ay base po sa aking karanasan at sa matagal ko ng pag-aalaga ng baboy. Ang practice ko po ay pinapaliguan ko muna sila bago pakainin. Bakit po? Ito yung mga rason. Unang dahilan ay talagang fresh na fresh na po sila at talagang malinis na malinis na ang kanilang katawan. Ibig sabihin nun, sila na po ay nakakondisyon ng kumain. So, gaganahan sila sa pagkain. Higit sa lahat ay talaga pong sila na po ay nakakondisyon, hindi na po sila mabahoy. Tayong magpapakain ay hindi na rin po magkakaroon ng, hindi na po natin maaamoy yung baho dahil malinis na po sila. So, ayan po yung unang, unang dahilan. Pangalawang dahilan po ay talagang malinis na po yung ating babuyan kasi sa paglilinis natin sa kanila ay malilinisan na rin po yung ating babuyan. So ayan. So malinis na po yung sahig, malinis na po pati yung kanilang feeding trough o yung kainan nila, kagaya niyan. Kung nakikita ninyo, medyo makulimlim kasi. So ayan, malinis na rin po yan. So kasama kasi yan sa paglinis sa ating mga baboy. So iyan, kapag po nagpakain tayo sa kanila, halimbawa, ay kahit matapakan nila yung feeds sa kanilang kainan, ay hindi po madudumihan yung feeds kasi malinis na po yung ating mga baboy. Kadalasan kasi kapag hindi nalilinisan yan, bago ko natin pakainin ay maraming tae sa kanilang paa. Kaya kung natapakan nila yung feeds na yan, eh, may tubig pati, talagang madudumihan na yung feeds na yan. Hindi na po healthy na kainin nila. So iyan po yung pangalawa. So bago tayo magpunta sa pangatlo ay ayan. Ayan, ito po yung pagpapalinis ko sa ating mga baboy. So ayan. Ayan. I-adjust natin ng konti, medyo malakas yung daloy ng tubig. So ayan, adjust na po yung daloy ng tubig. Okay, so ayan oh. So ayan, parang ano na lang yan, ulan. Okay. So ayan. So ganyan lang po yung pagpapaligo natin sa ating mga baboy. Mga 15 minutes, ganyan, 10 minutes, okay na yan. Kapag hindi naman sila ganong madumi, kahit 5 minutes lang, okay na po yan. So ayan. Gamit po yung ating ganyan na water cannon na maliit. Ayan po. So ganyan po natin ginagawa yan. Oh, pinapaswatan lang natin sila. So ayan. So ang pangatlo po, kapag po pinaliguan natin sila bago natin sila pakainin, ay magkakaroon na po tayo ng isang magandang pagtingin o makikita na po natin talaga yung kanilang pangangatawan. Makikita natin yung kanilang magandang tawag dito, magandang katangian ng ating mga baboy. Makikita natin na sa kanila kung alin ang mas malaki, ang mas maliit. At siyempre, nagkakaroon tayo ng tinatawag nating magandang pagtingin sa kanila at nagkakaroon tayo ng inspirasyon. Nagkakaroon po tayo ng tinatawag nating pagkawala ng ating stress kasi nakikita natin yung kanilang magandang pangangatawan. So ayan po. So yan yung pang-apat. Eh, talabat dapat hindi natin walain yung tinatawag nating magandang pagtingin sa ating mga baboy. Kapag napaliguan na sila, diyan tayo humuhugot ng inspirasyon kasi nakikita natin na malusog na malusog na sila at makikita natin na talagang sila naman po ay talagang nagbibigay sa atin ng kasiyahan. So ayan, kasi nakakawala po ng stress ang pag-alaga ng baboy. Okay, so ayan po, stress reliever po ito. Oh, ngayon, i-adjust pa natin ng konti itong ating water cannon na maliit.
So ayan po, ano na lang oh, parang ambon na lang po yan oh. Okay, so ayan. So ayan, nakita nyo na, talagang nakakapagbigay ng inspirasyon. Kasi nga, ang mga baboy ko ay talagang napakaganda ang kanilang pangangatawan. Talaga namang kapag naibenta ko na to ay kikita ako. <laughs> Ayan po oh. So ayan. Ayan po yung mga kagandahan ng pagpapaligo muna sa ating mga baboy bago sila kumain. Higit sa lahat, mas malusog po silang kakain, mas maganda pong tignan, nakakawala ng stress, at higit sa lahat po, sila ay talagang gaganahan sa pagkain mamaya kapag nagbigay ako. Tignan ninyo. Okay? So ayan, malilinis pati yung kanilang kainan, yung sahig. So ayan po yung kagandahan ng pagpapalinis muna sa kanila, pagpapaligo muna sa kanila bago natin sila pakainin. Okay, kung meron po kayong mga ibang experience, gusto ko naman i-share nyo sa ating channel, sa aking channel. I-comment nyo sa comment section para po magkaroon din tayo ng idea at mga ibang nanonood sa ating mga channel. So ayan po. So ayan, patuloy po tayo sa pagpaligo sa kanila. Yung ano lang ito, parang ano na lang ulan ginawa ko. Ayan. Oh, para mapreskuhan sila. Ito po yung adjuster ng ating water cannon. Ayan, oh. Kung gusto mong malakas, kung gusto mong maliit yung lalabas na tubig, kung gusto mong parang ulan, parang mist, o kaya ay malakas. Ayan, ito yung adjuster niya. Oh. Ito. Ito, may thread dyan. Okay, so ganyan lang po ang mukha niya, no. So ayan. Ngayon po ay depende na rin sa inyo kasi ang mga baboy natin ay pwede natin silang paliguan ng 3 beses sa isang araw. Ngayon, kung kayo ay nagpapakain ng baboy ninyo ng dalawang beses sa isang araw, ganun pa rin. Paliguan nyo sila na dalawang beses, siyempre bago kumain. So ayan po. Kagaya ko naman ang practice ko, ang pagkain ko sa kanila ay 3 beses isang araw. Kaya bago sila kumain, ay pinapaliguan ko sila. So ayan, so ganyan po yung ginagawa ko sa aking mga baboy. So gaya ng sinabi ko, kung meron kayong ibang practice ay share nyo lang po sa ating channel para po mga iba naman ay magkaroon ng impormasyon at tayo magtulong-tulong sa pag-alaga ng ating mga baboy sa likod bahay. Nakakatulong po tayo sa ating kapwa, sa ating mga sharing. So ayan po. So ayan, maliligo na po sila, malilinisan na po sila, ready na po silang kumain. Okay. So ayan, ready na po silang kumain. So kung napansin nyo, ito po ay 6. Oh, sarap na sarap sila sa paliligo. Okay. So ulitin ko lang po, 3 beses akong nagpapakain sa isang araw. So bago ako magpakain sa kanila, pinapaliguan ko rin sila ng 3 beses. So ayan. Yan, pakain na po tayo sa kanila. Malinis na po sila, oh. Okay. Dagdag ko po sa aking sinabi. Kapag kasi malinis na po sila, ano ganyan, malinis na pati yung sahig ng ating babuyan. Minsan kasi yung mga medyo maliliit, hindi sila nakakain ng husto. Dahil alam nyo na, yung malalaki, eh, talagang nabubuli yung mga maliliit, hindi nila pinapakain. Kaya kapag malinis na po sila, malinis na pati yung sahig, pwede tayong maglagay ng feeds sa mga sahig ng ating babuyan. Para po diyan kakain yung mas maliliit na baboy. At para sa ganon, ay para pareha silang makakain. Okay, so ayan po ang isa ko pang tips. So, okay, pakain na po tayo. Yan, nagutom na sila, oh. So, ang ginagawa ko, naglalagay muna ako ng feeds dyan. Yan, bago maglagay ng tubig. So, ayan po. Ayun. Ayun. Oh, dito na tayo. Maglagay naman tayo dito. Ayan.
O, kung napansin nyo, eh, may mga baboy na hindi nakakapasok sa kainan nila. Yung mga bagay na yan ay bigyan natin ng pansin, pagtuunan po natin ng pansin. Kasi kapag hindi nakakain yung mga ganyan, ay mababansot sila. So, pwede tayong maglagay dito ngayon sa sahig na. Ayan. Para may makakain yung nabubuli. Ayan. O, tignan nyo. Pupunta na yung isa dyan. Kumain na siya, oh. Ayan. Mamaya ay maglalagay po tayo ng tubig dyan. O, ayan. Ulit, oh. Yan. Yan. Yan, nakakakain po lahat sila. Okay. And then, malagay ulit tayo dito. Lahat yan, mamaya mauubos eh. So, ayan. Maglagay na po tayo ng tubig. Yan, tubig na po. O, gamit natin pa rin yung ating water cannon na maliit. Yan, maglagay na po tayo ng tubig. Pati yun, lagyan na rin natin. Para mababad. Yan. Sige. Lagyan natin dyan. Kanina, nilagay natin. Ayan, tignan ninyo. Nagpunta na dyan. Kumain na siya dyan, oh. Kasi, minsan talaga, eh, palakad-lakad ang mga yan, eh. Yan. Ayun, okay na. Okay, maglagay ulit tayo ng feeds. Okay, magdagdag tayo ng feeds. Okay. Ninyo, oh. Diyan na sila sahig kumakain, yung mga iba. Eh, lalo na kung maliit yung babuyan ninyo, hindi sila magkasya dyan. Eh, talagang yung mga iba hindi nakakakain. Tingnan nyo, oh. Kumakain na sila sa feeds na ilagay ko sa sahig. Ayan.
Oh, ayan. So, magandang tignan kapag kumakain silang malinis ang kanilang katawan. Ayan. Napaka gandang pagmasdan kapag malinis sila at kumakain sila. At higit sa lahat, hindi po tayo nababahuan. Hindi tayo nakakaamoy ng mabaho. Kasi malapit na malapit tayo sa kanila kasi nagpapakain tayo sa kanila. Ayan. Oh. Konting tips, pwede nyo rin himas-himasin yung mga baboy ninyo para hindi sila magiging wild. Okay, yan. Sila. Ayan. Talagang naririnig pa natin yung pagnguya nila at paglunok nila. Sarap na sarap sila, oh. Ayan, oh. So, tignan ninyo, ang gandang tignan kapag malinis na sila bago kumain. Talagang makikita mo yung kagandahan ng kanilang katawan. At talagang sisipagin ka na mag-alaga pa ng baboy. <laughs> Kung sa bagay, hobby ko na po ito. Talagang bata pa kami ay nag-aalaga na kami ng mga baboy. So, ayan. Sa sunod kong mga topic, mga kapwa ko magsaka, mag-alaga ng baboy sa ating mga backyard, kagaya ko, ay i-update ko kayo sa bentahan ng mga biik kung magkano na. So, yan yung next topic ko na pag-usapan natin. Kung magkano na ang bayad ng isang biik. Yan. So, ayan po yung pag-uusapan natin. At saka, syempre, hindi maiwan yung mga tips ko sa pag-alaga ng baboy. So, ayan mga kasaka, maraming maraming salamat sa panonood at maraming maraming salamat sa pagtutok sa channel ko. Please subscribe to my channel. Kung meron po kayong mga katanungan, meron pong kayong mungkahi o kaya meron kayong dagdag sa aking topic, ilagay niyo po sa comment section para po tayo ay magkaroon ng magandang ugnayan sa isa't isa tungkol po sa pag-aalaga ng baboy. At the same time, sama-sama po tayong matuto ng mga experiences natin, share natin para magkaroon po tayo ng mas marami pang kaalaman patungkol sa pag-aalaga ng mga baboy. So ayan mga kasaka, God bless na sa ating lahat, God bless sa ating pamilya, bye-bye na po sa ating lahat.
So, ubos na yun nandyan sa sahig, oh. Naubos na, oh. Tingnan ninyo. Walang gaanong nag-aaway sa kanila. <laughs> Ay, yun lang. Talagang hindi maiwasan yung ganyan na talaga yung mga iba ay bully dyan. Lalo na yung malalaki yung katawan. Ang maaari, ayaw nilang pakainin yung mga maliliit eh. Kaya ganyan, magandang diskarte yan, mga kasaka. Maglagay tayo ng feed sa sahig. Hindi lang sa feeding trough. Para yung mga maliliit, makakain din sila. Kasi kung maaari kasi sa kanila eh, yung mga malalaking baboy ay hindi talaga pinapalapit sa kainan eh. At pare-pareho silang nakakakain lahat. So maglagay kayo ng feeds sa sahig para tuloy-tuloy silang makakain lahat-lahat. Kasi lahat yung mga maliliit na baboy nabubuli. Ayaw pinapalapit sa ano eh, kainan nila eh. Kaya yung mga naitataboy na mga baboy na yan, yung mga maliliit, nakakakain sila. Okay. So ilagay nyo lang sa sahig. Yan. Yan. Sige na po at tuloy na po ako. Ingat-ingat po tayo sa ating ginagawa.